Sakit ang ulo ko. Sinisipon ako. Kahit ba'y sakit, laba. Ito, hindi na ito kasi bulok na naman ito ni Viney. Yung damit niya, binigay sa kanya ni kuya niya. Ewan ko ba sa bata niya, malaki na eh. Tamad sa gawain ba?
Sinundo ko na tayo ng tita mo. Ano na tayo?
Bawas-bawas lang tayo.
Wala nanginginig ka na. Oo.
Dati may lokbate raw dyan.
Natatakot sa nakita mo.
Pwede pala ilagyan ng sardinas mamaya.
Wow!
Ano eh?
Lokbate.
Ano yun?
Igisa sa sardinas mamaya.
Oh.
Ayun o, nandun doon naka-plastic.
Mamaya, ano na yun, te? Maligamgam na yun. Kaya nga eh.
Nandun sa tilulit. Binintahan tayo ng alokbate. Saka mamaya-maya na tayo, wala si daddy. Andiyan naka-plastic. Puro mga ano, yung alokbate dyan. Ayun o.
Sabi ko, ate, sige baka
Tapos magtinda. Ito na, labahin.
Ate, hindi pa naman siya maligamgam.
Tapos maglaba. Magpahinga, matulog saglit. At ako'y baka mabin sa ilong ko may sakit.
Okay pa naman siya, okay pa.
Sipon ko.
Hindi yan bigay.
Alokbate, diba, ano mo na?
Kahit yan.
Tawag nito?
Anong lasa ng ano?